Okay, so ngayon ay magbabayad tayo ng kuryente sa bill sa atong kuryente mga kakay, no? Yan, malaki lang itong babayarin ngayon na araw, isang buwan mga kakay, na hindi na akong babanggitin kung magkano, pero babayaran natin para hindi tayo maputulan. At doon tayo sa through payment na tayo mga kakay.
<laughs> Uh, bakit malaki yung kuryente namin? Dahil may aircon kami kaya lumaki ang kuryente. Ah, yun, hindi naman palagi yung nag-on or umaga. Sa gabi lang yung no-on ng aircon kapag kapag, kapag tulog na kami at uh, off naman uh, madaling araw na. Kahit ilang oras lang ay ganyan na kaka, mga kakarin kuryente mga kakay, no? Ah, kaya na huwag hindi na mag-aircon. Pero rin tayo eh.
Doon sa babayaran natin. Ayan, <clears throat> diyan tayo bayad na ng transaction sa mga kakay. Hindi tayo pumunta sa Mindoy sa babayad sa kuryente. Ayan, papasok na tayo mga kakay, no? <clears throat> Ayan. At mag-fill up muna tayo ng papel. And yan, hindi na natin nilagyan. <clears throat> Ayan, libutan na natin. Um, bayad sa bill mga kakay. Thank you for watching. Please subscribe my channel para update kasi akong na-upload.